Nang dahil sa hindi na nila kaya ang maraming Pilipino, VP Sara ipagugurgor na raw ng gobyerno. Ito ang breaking news na ikinagulat tiyak ng maraming Pilipino all over the world. Ng lantaran at buong tapang na isiniwalat ng US Phil-Am vlogger na si Maharlika ang isa sa mga balitang ikagugulat raw ng sambayanan. Nang dahil sa hindi na raw kaya ng administrasyon ang mga taong hindi na sila gustong manatili pa sa posisyon. Humantong na raw sa isang desisyon ang mga nasa Malacanang at ito ay ipagurgor ang Vice President na si Sara Duterte na tila ipag-uutos raw ng First Lady na si Liza Araneta Marcos na mauna nang inakusahan ng extraction sa bansang Turkey. Sa kanyang naging recent vlog, walang pagpipigil na isiniwalat ni Maharlika ang nasabing revelasyon dahil alam raw ng mga taga-Malacanang na nabibilang na ang kanilang mga araw dahil sa samot-saring kontrobersyang kinasasangkutan ng bawat isa sa kanila. Bukod sa maanumalyang 2025 budget na umabot sa 6 na trilyon, tila nakarating na sa bansang Amerika ang bribery issue ng controversial House Speaker na si Martin Romualdez. Ang di umano'y kapalpakan ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos maging ang hindi mamatay-matay na issue patungkol sa kanyang pagdudurog maging ng kanyang asawa na si First Lady Liza Araneta. Gayon din ang tila maanumalyang smuggling na samot-sari raw ang kinasasangkutan ng unang ginang, lalo't may mga ebidensya raw laban dito ang former Executive Secretary na si Attorney Vic Rodriguez. Ayon pa sa US Phil-Am blogger, hindi raw dapat magpabaya ang mga close-in security ng Vice President na si Sara Duterte dahil matatandang isiniwalat mismo ng kanyang kampo na minsan ang napahamak ang buhay ni Vice President Sara Duterte at ang marka sa kanyang leeg ang magpapatunay na minsan na rin siyang tinangkaang ipapatay ng ilang mga galit sa kanya sa mundo ng politika. Panoorin ang nakakagulat at makapanindig balahibong revelasyon ng Filipino vlogger na si Maharlika na base ngayon sa Amerika, kung saan lantaran at buong tapang na ibinulgar sa publiko ang di umano'y balak raw na pagpapagurgor kay VP Sara ng mga nasa gobyerno.
Panoorin ang shocking video!
Kaya yung ginawa nila, gusto nilang malaman yung whereabouts kasi papatayin ako ng mga to. Kaya nung sinabi sa atin na breaking news, nagugurgurin si Inday. Pero pinag-iingat naman natin si Inday. Pero ito, according to our source, destined to gurgur sila ngayon. Kasi wala silang gusto, kailangan daw burahin si Inday sa mapa. Kasi siya yung next eh. Siya yung next in line. The moment na atakihin si Bangag, kung ano man ang mangyari sa kanya, mag-alsa ang mga brusko o kung ano man, wala pong iba kundi si Inday Sara. Unless kung mayroong twist of fate or whatever. Pero ngayon, Office of the Vice President, mag-ingat kayong lahat. Ingatan nyo si Inday. Gusto ni Lisa Tanas, gusto ng Bangag Administration na i-assassinate si Inday Sara. Breaking news. I-echo nyo to habang nagchat-chat, nagbablog tayo. Actually, ang ganda-ganda sana ng title natin, Confirmed Exile VP Sara Tatanghaling Queen. According sa ating source, breaking news. Gusto ni Lisa Tanas, gusto ng Bangag Administration na i-assassinate si Inday Sara. Breaking news. Ipapagurgor literal si Inday Sara. Kaya Inday, kung nakikinig ka palangga ang mga staff ni Inday, be careful. Dapat mamaya ko na to sabihin. Kasi ang ganda, ayoko masira yung ano natin, yung ang ganda, tatanghaling queen si Inday. Pero dahil nga, this is in connection. Dahil nakikita nilang may nagsasalita na sa kay Inday. You guys, people from all over the world, mga what do you call it, OFW, immigrants, or whoever you are, sabayan natin to. Ang January 13 event dyan sa Pilipinas. Kung meron ditong taga LA, Southern California, i-comment nyo dyan, mag-email kayo sa akin. Kung gusto nyo, mag-gather tayo, depende kung ilan tayo, sabayan natin to. To show support, not for Inday Sara, but to show support to the whole world, to the whole Filipino, sa buong Pilipinas, sa lahat ng Pilipino, na ang bangag na ito gugurgurin. At itong breaking news nito, Inday, Inday, breaking news, breaking news, ipapagurgur ka. Dahil hindi na nila kaya, ayaw nilang maupo ka dahil masisilip lahat yung mga pinag-uusapan natin dito. Andyan ang isang, andyan ang isang mga expose ni Attorney Vic Rodriguez. Nandito lahat. Kung may libro kayong ganito, mababasa nyo lahat dyan. Samot-sari, hindi na kaya ni Bangag. Nabubuang na siya. Kaya nga kumausap siya ng ambassador. At itong mga taong mga negosyante na nakakausap ko na hindi nakakadikit kila Bangag, pinagsisikil sila. Tinatakot sila the moment na may nakitang posting. Actually, nasabi ko na to, kunyari si business owner A, mag-post ng laban kay Marcos, papasilip agad, ipapatrace nila kung sino itong personalidad na ito, papasilip nila sa BIR at kung ano pa, tatamnan ng fabricated cases, crime, or whatsoever. And now, Kailangan niyo ipakalat to, papatayin, gugurgurin si Sara according to her. So sabi ko nga, wala itong pinagkaiba. Ako assassins, tatlo ang pinadala nilang gugurgur sa akin. At darating ang panahon, tatayuan ito ng taong nagsabi sa akin. Very prominent din ang taong ito. Pinag-ingat ako at isa dito si Attorney Glenn Chong. Ang balita naman ni Attorney Glenn Chong, bago ito yung at three assassins na to, that was February, first quarter of the year, itong 2024. Ang sabi sa akin, mag-ingat ka dahil pinaproject, inaano ka, tinatarget ka. Magkaibang tao, ipapagurgur ako. Di ba? Dumating nga sila sa point, nilapastangan nila, ina-abuse nila ang legal system even here sa Amerika. Although legal yung ginawa, ito, I'll tell you about this. Di ba yung fourth case ko ay si Elizaldy Co. No less than the chairman of the General Appropriations in the Philippines, yung may hawak ng budget. Sabi ni Inday, dalawa lang may hawak ng budget ng bayan, ang pera ng bayan si Tambaloslos at si Zaldy Co. Nag-file yan ng case sa akin. So ngayon, dahil hindi nila ako mahunting, hinahunting nila yung bahay ko para Kaya yung ginawa nila, gusto nilang malaman yung whereabouts kasi papatayin ako ng mga to. Kaya nung sinabi sa atin na breaking news, nagugurgurin si Inday. Pero pinag-iingat naman natin si Inday. Pero ito, according to our source, destined to gurgur sila ngayon. Kasi wala silang gusto, kailangan daw burahin si Inday sa mapa. Kasi siya yung next eh. Siya yung next in line. The moment na atakihin si Bangag, kung ano man ang mangyari sa kanya, mag-alsa ang mga brusko o kung ano man, wala pong iba kundi si Inday Sara. Unless kung mayroong twist of fate or whatever. Pero ngayon, now, ngayon, Office of the Vice President, mag-ingat kayong lahat. Ingatan nyo si Inday.